I would like to take you back on my journey when I was uh, single. I became an active member of the Singles for Christ, serving actively in national uh, and regional events. I was even sent to Bicutan. I was even sent to Pampanga, to Tondo, to give my service and this opportunity to be with the community, because this is what I wanna be when I was uh, a kid. And then when I got an opportunity to get a job and requires me to work overtime, like overtime because after school I have to uh, tutor, I have to, uh, I had to uh, give more uh, time to my lesson plans for tomorrow. So I quitted my service to the people, to the community, and as well as my assignment to the parish as one of the lectors. And um, I also started coming to church very uh, less, like uh, it was not like every Sunday. I had become so much uh, time on work, and I stayed away from my uh, activity uh, as a continuous service to the Lord. Then um, I became an O F W. I started searching back the time I spent before in God. Like, uh, I was searching for a community that would uh, continue my activity I started in Manila. So then I was introduced by a friend to join the El Shaddai. If uh, you guys are familiar with El Shaddai, this is a church organization under Catholic, or um, this is a ministry under uh, Catholic, which was founded by Mike Velarde. So this is still a Catholic, but this is an additional aside additional activity that you have to do after your uh, church. So I keep on attending uh, the mass, the, uh, C L P or the Christian Life Program and everything. But that activity that I was spending with, uh, my brothers and sisters was not that really serious until I quitted and focused on my life. Life without God, not without God totally, but life with not enough service to the Lord. We could not say that when we go to church is enough. No, we have to, uh, involve ourselves also to church activities, services that could offer help to our community, like spending time with your brothers and sisters or, uh, sharing about the gospel or whatever. Uh, at least you devote your time not only for church, but also to other, um, uh, brothers and sisters you met in that community. Okay. So here is what happened to me. Here's what happened to me. I will be going to show pictures and I'm going to describe or to give meaning to each pictures that I am going to flash. And later we, uh, we will connect these pictures to the story I started to present with you. So this is a picture that I found in Google about a patient of a thrombosis. Okay, I hope you are going to be with me. So let us read about what is thrombosis. Thrombosis is an abnormal formation of a blood clot inside a blood vessels. Healthcare professionals may also call it thrombus. A thrombosis prevents blood fl- from flowing through the circulatory system. Without blood flow, tissue and essential organs like the heart can't get enough nutrients. Blood clot that form and stay in place in the vein are called thrombi. When the blood clot detaches and travels through the bloodstream, it called embolus. Why I am showing this, uh, picture and meaning of this picture to you guys? Ito po kasi yung nangyari sa akin. Para lang ma-picture out ninyo kung, uh, ano ba talaga itong sakit na tumama sa akin. So this is my own interpret- interpretation that God tapped my shoulder because after I uh, deactivate myself to what I have started before, like to be active in a church, uh, to always pray and, uh, involve other activities. Uh, naglaylo kasi ako and, uh, I do believe that kapag tayo ay nagde-disconnect, God doesn't want us to, uh, be away from Him. Kaya binibigyan tayo ng mga tinatap ang ating mga shoulder para magbalik loob tayo. And itong kinikwento ko sa inyo ay maybe in my own interpretation ay related doon sa pag-remind niya sa akin to, uh, continue my service to Him. Okay. So I'm going to show more pictures. This is my foot. This is my foot again. Hindi nyo lang makita kasi naka-maong o naka-jeans, uh, pants ako. So this is also my foot. Ano ang, uh, ibig sabihin nitong mga pictures? Itong mga pictures ay related dito. So kaya ko to sa inyo pinapakita kasi way back two thousand, uh, two thousand twenty, tinamaan ako nitong thrombosis. Itong thrombosis ay, uh, pag, uh, pag, pagbara o pag, you know, pagputok ng mga ugat sa loob ng ating, uh, right leg at, uh, pagbara nito sa daluyan papunta sa kanyang mga internal, uh, patun-, papunta sa iba't ibang internal organs natin. Kaya naaapektuhan yung ating paghinga, di ba? Sabi diyan kanina, yung puso ang tinatarget. Una muna, yung, uh, kidney hanggang papuntang puso at pwede siyang kumitil ng buhay. Delikadong delikado talaga ito. At, uh, ang, nung ako'y dinala ng ospital very early in the morning, s-, nagtaranta ang mga doktor. Nataranta kasi nung nakita nila ang paa ko at sinalang nila ako agad sa, uh, sa C T scan o sa X-ray yata, nakita nila na meron na akong mga, uh, blood clot na paakyat na siya sa puso ko. So, doon sila nagkagulo yung mga doctors kasi para maagapan nila na hindi siya makaakyat sa puso ko. Kasi once na makaakyat siya sa puso niya, wala na. Wala na ako. Okay. So, saan ito nanggaling na mga, uh, itong thrombosis? Itong bakit ako tinamaan nitong thrombosis? Itong paglaki ng leg. Hindi nyo lang dito makikita kasi nakapantalon ako, kaya hindi nyo makikita. So, ito ay nanggaling dito. Ito ay, uh, um, ito yung aking itsura ng aking tiyan nung hindi pa ako naoperahan ng myoma. So, nagkaroon din po ako ng myoma. Nung katapos namin ikinasal ng husband ko, nag-antay kami ng one year. Wala pa rin, uh, nangyayari, hindi kami nagkaanak. So, nagpa-check up na ako sa O B G Y N. Nung nagpa-check up ako sa O B G Y N, uh, nakitaan ako ng doktor na meron akong gatuldok na parang nunal na Uh, ito na pala ay cyst. Cyst o bukol na magti-trigger to have you a myoma. Bilis nung kanyang paglaki, as in sobrang active, sobrang bilis. Hanggang sa dumating ang panahon na ganyan na kaagad. In just less than a year, nagganyan na agad siya, no? After we see the doctor. So, nung nagkaganyan na siya, syempre kailangan yan operahin. Kasi pag hindi siya operahin, ang mangyayari nga sa akin is magkakaroon ako ng ganito. Magkakaroon ako ng thrombosis. Kasi um, hindi na nagsisirculate ng normal yung, yung aking dugo sa katawan kasi nga buo-buo siya, nagko-coagulate siya. Biglaang naoperahan ako kahit hindi pa ako dito dapat uh, maisalang sa surgery kasi I am still on the healing of the thrombosis kasi hindi mo pwedeng pagsabay-sabayin. Inurgent nila ng mga doktor na kailangan kong maoperahan agad-agad sa agarang panahon para hindi na magkalat yung uh, mga coagu- coagulate o yung uh, paano ba ang medical term dito? Uh, yung mga manonood dito ng mga nurses at doctors, I stand corrected. Uh, para hindi na lumala yung pamumuo ng mga dugo at uh, makapagbara sa aking mga ugat, kailangan na nila ito tanggalin. And to make the story short, tinanggal ito nung pandemic time. Pandemic time ha. So ngayon, pandemic time, alam naman natin na bihi, pwe-, hindi pwedeng bisitahin, hindi pwedeng, uh, ma- kailangan mo mag-isa buhay na hindi ka pwedeng dalawin, di ba? O limited. So parang ganun ang nangyari sa akin. Napag-isa ako doon. May mga dumadalaw pero very strict. Sasalang sila sa matinding proseso. Kailangan nila magpa, uh, parang meron nun scanner kung talagang hindi ka, wala kang virus bago ka makapasok. So in short, limited lang ang nakapasok doon. Yung boss ko, yung tiyahin ko, si, yung si Jovelyn, yung naging anak-anakan ko dito, at saka yung best friend ko si J M B. So even my husband hindi nakabisita sa akin kasi ang husband ko, alam niyo kung bakit. Pinagbawalan din siya pumunta ng uh, hospital kasi mahina ang immune system ng husband ko. Pero bago ko i-flash ang picture ng husband ko, uh, ipapakita ko sa inyo ang naging uh, result. So ito yung after the surgery. Very fresh pa dyan yung sugat kasi siguro about three days lang ito. So tingnan nyo, ang laki ng hiwa ko, dulo to dulo. Kasi uh, dino, inulit nila yung paghiwa. Kaya makikita nyo hindi siya pantay. Di ba? Hindi siya pantay. Kasi inulit nila ulit, like inoperahan ako ngayon, kinabukasan, nag-agaw buhay ako.
Ni-revive nila ako, ah, kasi nagkaroon ako ng infection sa loob ng aking tiyan dahil yung ureter ko naapektuhan, napunit at kumalat yung ihi ko sa loob ng aking tiyan na pwedeng ikalason ko that time. Kaya ang ginawa nila, binalik ulit ako sa urg- sa emergency room, inulit nila at yung kung saan sila nagbukas ng sugat ko, doon pa rin sila nagbukas. Kaya nakikita nyo parang ang dugyot tingnan ng sugat kasi siguro nataranta ang mga doctors. After ko i-release from emergency to recovery room, <sighs> pinuntahan ako ng mga doctors na nag-opera sa akin at sabay-sabay nila akong pinalakpakan dahil sa napagtagumpayan ko yung, ah, agaw buhay na, na aking naranasan. It was a very delicate surgery na kanilang, ah, ginawa sa akin. Marami silang nag-opera kasi, ah, hindi ito kayang gawin sa iisa o dadalawang doctor lang na ganito ka complicated na operasyon. Kung bakit naman hindi nakarating ang husband ko, kasi tingnan nyo guys, siya rin ay biktima ng pag-aagaw buhay. Ito yung kanyang pictures na coma siya dito, na hindi kami, hindi kami, na, na nawawala na kami ng pag-asa kung kailan gigising. Ito lang lagi ang aking pinapakita tuwing nagsishare ako ng aming story kasi yung iba, worst. Malu-, maaano kayo, kukurutin yung puso nyo o, ah, hindi nyo matitake kung gaano ka durog o, you know, ka-worst yung kanyang situation during the day na na-aksidente siya, yung papasok pa lang siya sa I C U. Hindi siya pwedeng pumunta ng ospital sa akin kasi nasa recovery din siya na mahina ang kanyang immune system. At that time na nandun ako sa ospital ay, ah, ah, COVID time. So lahat ng mga patient na yung, na merong pinagdaan ng general surgery na on healing pa o on recovery pa, hindi pwedeng pumunta ng ospital kahit yung mga matatanda, hindi siya pinapayagan. So guys, ano ang relasyon dito? Bakit ako nagkukwento nito? Alam nyo guys, kinikwento ko ito. Ito na yung nasa recovery na ako, yung, ah, tapos na ako nito i-revive. Yan o, meron pa rin akong tubo sa ilong dahil, ah, lahat ng pagkain ko hindi pinapadaan sa mouth, lahat sa tubo. At, ah, hindi ako pwedeng kumain ng mga solid food. Okay, bakit ko ito ikinikwento sa inyo guys? Ikinikwento ko ito guys kasi, ah, gusto ko makapagbigay ng inspirasyon na ang buhay natin talaga pag hindi natin sinamahan ng, ah, dasal, Paghingi ng tawad na may kasamang aksyon na dapat nagmamanifest na uh, yung pagpapatawad na hinihingi mo, hindi lang yung sinasabi natin pinatawad na kita, uh, wala na yun sa akin, lalo pa kapag magulang, lalo pa kapag malalapit sa puso natin. Dapat hindi lang tayo hanggang salita. Dapat sinasamahan natin to ng gawa. Ito yung mga reminders sa akin na dapat naumpisahan ko na mag-serve sa Panginoon. Hindi na ako nag-disconnect. Dahil kumbaga nandun na ako. Nandun na ako sa mabu- journey o track ng buhay. Dapat uh, hindi ako nagpasilaw sa mag- makamundong uh, buhay lamang. Yung, yung makamundong buhay na para bang nag-i-enjoy ka lang sa mga nakapaligid sa'yo ng mga material o ng mga kasiyahan, pero hindi mo i- sinasamahan ng pagpapasalamat. Hindi ko sinasabing uh, hindi ako nagpapasalamat, pero iba din kasi yung sinasamahan mo ng aksyon na if you are thinking yourself that you are blessed with God, dapat i-share mo yung blessing na yan. At ang pag-share ng blessing na yan is not only about re- sharing your resources, sharing your uh, mga mana sa buhay, ng mga lupain o whatever, but sharing your beautiful time sa mga mahal mo sa buhay, sa mga kaibigan mo, sa mga kapwa mo. That's another blessing that you need to uh, to share. Kaya uh, alam nyo, simula nito, ito yung naging um, ano ko, uh, tawag dito, pwede, ito ulit yung naging alarm clock ko to remind myself to go back where I started. Kaya uh, nung time na yon na lumabas kami sa ospital, parehas ng husband ko kasi parehas kami, parehas kami nag-agaw buhay. Um, talagang we devote ourselves na sumali ulit sa mga uh, community o mga activities sa church. Nag-join kami ng husband ko dito sa C F C at uh, pagka tuwing linggo, dinidedicate namin ang aming oras sa kay Lord at uh, nakikisalamuha kami sa aming mga kapatiran. Yun po ang aking uh, natutunan doon sa kwentong ito na isinishare ko sa inyo ngayon sa mga nangyari sa amin, na mahal pa rin tayo ng ating Panginoon sa kabila ng ating mga pagkukulang, sa kabila ng ating mga hindi pagsunod o pagsuway sa kanyang mga kautusan. Binibigyan tayo ng panahon na magbago, na bumalik sa dati nating gawa, na kung family uh, oriented ka, yung mapagmahal ka, masunurin ka, go back, go back to that uh, beautiful, uh, beautiful experience, that beautiful um, character. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo. Kasi ako dito parang ang nangyari is binago ko kung ano ang mga ginagawa ko before. So yung dinisconnect ko ang sarili ko sa mga church services at sa mga iba pang activity na related to uh, the future salvation of your life and related to where uh, to the goal that uh, is very important. At ang goal na ito ay ang paghandaan ang, ang kasunod na buhay na uh, uh, kasunod na buhay after this. Kasi after this life of us, we will have to face another life. At ito ang importante nating paghandaan na chances na binibigay sa atin ngayon ay dapat hindi natin to ina-ignore. Bagkus dapat natin ito tinetreasure o nagdo-double time tayo to uh, ask forgiveness, um, apply that forgiveness na you are asking, go to that person na kagalit mo, and then, you know, forgive them, embrace them, let them feel na nagpatawad ka, hindi lang puro salita, puro interview. Hindi po ganyan. Dapat nagmamanifest sa buhay natin yung tinatawag natin, nagpatawad na ako, basta alam ko sa sarili ko na malinis ang konsyensya ko. Yun yun. So, ayan, maraming salamat sa inyo at sana may natutunan muli kayo dito sa aking sharing. At syempre, gusto ko magpasalamat sa inyo dahil uh, pinapanood ninyo yung aking mga video. At sa mga ayaw sa aking mga vlog, hindi po kayo pinipilit. Again, skip this video uh, para hindi kayo ma-stress kung nai-stress kayo sa video ko. Maraming salamat and I will see you again on our next video.